Bilang pinuno ng grupong nagsusulong ho ng pagbabantay dito sa mga infrastructure projects ng gobyerno, ano po ang inyong pananaw dun sa pagpapatigil? Well, ito'y pansamantalang pagpapatigil umano, pero natigil ho yung operasyon dyan sa reclamation activity sa Manila Bay. Any comment on this?
Well, una ho sa lahat, syempre, very concerning naman po talaga yung pong level of activities sa Manila Bay, no? Particularly ho, ito pong area na rinaise po talaga ng US Embassy, no? And more particularly, dahil isa po pala doon sa mga involved implementers ng proyekto pong ito ay nagmumula ho sa isang adversarial state, no? Sa atin pong gobyerno. So, yan ho yung unang kailangan ho nating banggitin, no? Pero pangalawa, kailangan ho siguro talaga sa gitna ng pag-aaral ng ating pong gobyerno sa mga reclamation projects, kailangan ho niyang balikan yung pong mga permits, no, and licenses na grinant na rin po sa iba pa hong mga reclamation projects, no? Ibig sabihin, sa pag-decide naman ho kung alin ho sa mga reclamation projects yung ipagpapatuloy at hindi po ipagpapatuloy, kailangan ho nga magkaroon ng balanse, no, doon ho sa economic impact at sa environment impact.
Okay. Attorney, sino yung may pangunahing role in terms of monitoring nitong mga ganitong aktibidad? Knowing na <laughs> private firms ho yung nagpapatakbo nito at naglulunsad ng ganyang mga proyekto, Attorney.
No, so halimbawa, may binabanggit ho ang atin pong Pangulo noong nagdaan na talaga meron naman ho nga mga pinayagan na talaga at nagtutuloy na pong mga proyekto, no. So sa pagre-review po ng DENR, dapat yan ho yung kanya ho nga makita, yung pong pagbabalanse ng economic at environmental impact ng mga proyekto pong ito. Pero tingin ko, doon po sa nakatabi ng US Embassy at ipinapatupad yung halimbawa, at isa sa mga nagpapatupad ay isang adversarial state, no? Dapat yan ho yung talagang pag-aralan na ho ng husto kasi syempre, alam po ninyo, ibang bagay na ho yung pagbabalanse ng economic at environmental impact. Mas malaking usapin ho bigla yung pong meron pa ho nga national security impact, yung pong ilan sa mga nag-implement ng reclamation project. So, tingin ko dapat ho maging very precise, no, yung pong gobyerno kung alin doon sa mga Manila Bay Reclamation Projects ang kanya ho talagang dapat pong tutukan sa ngayon.
Eh nako, eh baka ho humirit ng confidential fund yung DENR para ma-monitor yung mas malalim pang usapin dito, no? Okay, may mga karagdagang tanong din si Bombo Eliza Eclarinal. Bombo Eliza?
Okay, Attorney, sa ibang usapin naman po, ano, nagsimula na po itong budget season. Anong agencies naman po ang qualified dito sa Intelligence Fund?
Alam po ninyo yung pinagbabatayan po ng Confidential and Intelligence Fund. Kadalasan ito po ay meron pong kaugnayan sa usapin po ng public safety at saka sa usapin po ng national security, no? So kadalasan po ang pinaglalagakan po ng mga intelligence and confidential funds, kasama po rito yung Office of the President, kasama din po dito yung Department of National Defense, kasama din po dito yung Department of Interior and Local Government. Kasi nasa ilalim po ng mga departamento pong ito, yung pong Armed Forces of the Philippines at yung pong Philippine National Police, no? Kasama din po dyan yung iba pa hong mga law enforcement agencies po natin katulad ng PDEA at katulad din po ng National Bureau of Investigation na nasa ilalim po ng Department of Justice, no? So, ibig sabihin, makikita ho natin yung nature ng confidential and intelligence funds, no? Ibig sabihin, talaga meron pong pangangailangan ng very high degree ng secrecy at a very high degree po ng privacy, no? Dito po sa mga talagang ini-engage halimbawa ng mga intelligence agents or confidential agents. Kaya ho, nagtataka ho tayo sa totoo lang, hanggang sa taon pong ito, hanggang sa susunod pong taon, yung pong mga typically hindi naman ho talaga binibigyan ng confidential funds, no? Confidential at intelligence funds katulad ng Office of the Vice President at yung Department of Education more particularly, bibigyan pa rin po ng confidential intelligence funds sa susunod pong taon. So, panawagan ho natin sa totoo lang, dapat tapyasin ng gobyerno po ito, tapyasin po ng Kongreso ito, at ilagay po sa iba pa hong mga pwede hong paggugulan ng pondo po ng bayan.
Okay, kaugnay ho niyan, Attorney, may mga kahilingan po na dalhin raw ang Intel Fund ng ibang ahensya sa Philippine Coast Guard. Sa harap po ng problema sa West Philippine Sea, sang-ayon po ba ang inyong panig dito, Attorney?
Well, alam po ninyo, ang Philippine Coast Guard po yung frontline defense ng atin pong pamahalaan, ng atin pong bansa. Particularly po, ito pong mga coastal areas po natin, more particularly dito po sa disputed waters around the West Philippine Sea at South China Sea, no? So, dapat ho talagang lagakan ng confidential at intelligence funds po ito, particularly dito po sa coastal defense, kasi siyempre hindi ho talaga biro yung pong pagpapatintero, no, ng China at ng Pilipinas dito po sa disputed area. So tingin ko ho, imbes na ginagamit ho doon sa typically hindi naman ho dapat pinaglalagakan ng intelligence funds katulad ng Department of Education, mas maganda ho nasa Philippine Coast Guard po ilagak ang pondo pong ganito.
Okay, with that, maraming salamat po, Attorney Terry Ridon, sa mga impormasyon na inyo pong naibahagi sa ating mga taga-subaybay sa umagang ito. Thank you so much and ingat po kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang dating kinatawan ho ito, dating mambabatas din ho ito, si Attorney Ridon. At kaya nakukonsulta natin hinggil ho dyan sa mga proseso sa mababang kapulungan ng Kongreso.